Isa, isa pa to. Ah, na nakita natin flood control project, meron pa may, meron doon sa sa kabilang dulo, hindi mapunta, hindi masyado mapunta kung di tayo magbangka. Ah, nandyan sa sa kabilang dulo, butas na naman, hindi na hindi hindi na kanait. Pero na, nagkaroon niya, nasira o hindi po, na, never nagkaroon. Eh, hindi talaga, hindi ginawa. Eto na naman, the same thing. Pag titignan mo yung uh, report sa atin, completed lahat. Meron na yan. Tapos, ito na naman yung quality. Madaling-madaling makita. Hawakan mo yung semento dito. Unang-una yung semento, ganyan lang kakapal. Eh dapat ano, eighteen centimeters. eighteen centimeters, mga eight inches, parang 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 kalsada. Dapat ganyan kakapal. Ganyan lang ang nandyan. Pag, pag subukan nyo mamaya, hawakan ninyo sa kamay, kayang durugin. Malabnaw yung semento na ginamit. Nagtipid sa semento, nagtipid sa... Oh, tapos, <laughs> meron dapat desiltation. Dapat doon na naman sa kontrata, may desiltation, dredging, completed. Tignan naman naman ninyo, paano magiging completed yan? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Tinutubuan na ng damo na napaka... Masukal na yan, yun. <laughs> Ibig sabihin, matagal na silang hindi nagde-dredge. Although sa report namin, nagde-dredge sila. Ayan na naman. Para hahanapin natin yung sinong responsible dito sa gobyerno, sa private. At uh, kailangan managot sila dito sa kanilang ginawa. Pam, pa, ang panang, managot sila, huwag sila managot sa akin, managot sila dito sa mga tao dito. Na yung mga kahirapan na dinala nila sa mga buhay nila.